Magkakaroon ng maraming goodie at horror ngayon. Ito ay dahil may 100 layers ng good challenge sa ating mga screen. Ito ay magiging nakakatawa, interesante, at talagang nakakatakam. Manatiling nakatutok para hindi ka makaligtaan ng kahit ano. Hmm? Ilan ang marmalade ice? Marami ka niyan at ako'y may isa lang na sili.
Anong ginagawa mo? Palabasin mo ako.
Eh, hindi ko alam.
Hindi iyan nakakatawa.
Maaaring hindi siya mukhang nakakatawa, pero siya ay masarap pa rin.
Kunin mo.
Sa tingin ko ay naiinis si Milo. Sa tingin ko ang kalokohan ko ang magpapasaya sa kanya. Sana hindi ito masyadong mukhang malupit para sa kanya.
Nakuha kita!
Sa palagay ko, sobrang nakakatawa ito. Milo, tingnan mo ang ginawa ko. Ay, masakit! Ang mata ko, wala na ito.
Hindi!
Anong ginagawa niyo? Malulunod ako ng ganito. Mel, pinahirapan mo si Julie. Hindi siya makahinga.
Maraming salamat.
Peekaboo.
Amoy, masarap! Masarap ito. Pero saan nanggaling ang mata? Nakakadiya! Pagkatapos ng nakakabaliw na takbo, ang pagkain ng masarap na marmalade na mata ang eksakto kong kailangan.
Okay.
Sangayon ako, gusto ko ring pumunta at mahal ko ang aking mga goodies. Tingnan mo kung gaano kalaki ang mga mata ko. Alex, ano pa ang hinihintay mo? Kakainin ko ang mga mata mo mismo. Ano pa kaya? Kaya ko ang sarili kong tambak ng mga paborito ko.
Bakit hindi mo ako bahaginan?
Ikaw.
Ano makita ba yung muli mga itigibing? Mga babae, huwag niyo nang subukan. Wala akong ipagkakaloob kahit kanino sa inyo. Ano ang nangyayari? Napakaliwanag ng aking nakikita. Bakit lahat may napakaraming guro at ako ay may isang kaibigan lang? Sana ay talagang masarap ito. Hindi ako basura. Hindi mo ba ako maitatapon? Ano ang hinihintay mo? Kumilos ka na parang bata. Mayroon akong ideya para hatiin ang isang tsokolate sa ilang piraso. Siguradong gagawin ko ito. Sana hindi muling umiyak si Alex. Kunin ang Twix.
Huwag mo lang kaming saktan gamit ang iyong lagari. Pero hindi kita kailangan. Ang lagari na ito ay para sa tsokolate bar. Ang sarap nito!
Salamat sa panonood.
Diyos ko, ang pinakamasarap na Wix na natikman ko! Oh! Panahon na para kumain ng tsokolate!
Pero una, kailangan nating kunin ang reyna ng mga Reapers!
Oh! Pwede ko nang kainin ito!
Maganda, napakaganda, pero may kulang. Alam mo kung saan perpekto ang tsokolate? Gatas. Oh. At bakit ang lahat ay lumilipad sa mukha ko? Wala akong idea kung gaano kasarap ang kombinasyong ito. Tsokolate gatas. Twix. Isang tunay na paraiso ng tsokolate. Ayokong maraming tsokolate. Ano ang tinitingnan mo? Alex, pwede tayong magsimulang kumain bukas. May naisip akong magandang ideya. Masarap naman ang mga tsokolate, pero nakakasawa. Mas astig kung gagawa tayo ng malaking tore mula sa mga ito. Magiging mahusay na pandikit ang Nutella. Oh!
Magandang makita ka.
Wow! Alex! Hindi namin alam na kaya mong gawin ang ganyang gawain. Siyempre, kaya kong gawin ang higit pa dyan. Sana ang gawain ito ay makabasag ng record.
Talagang gusto kong malaman ito ng lahat.
Bakit nanginginig ang tore? Sisisirain mo ito.
Pero ang sarap nito! Mabuti pa't kainin na lang natin siya!
Alex, pasensya na. Ang sarap kasi ng tsokolate. Ayos lang, iniligtas ako ng helmet. Sayang lang tungkol sa tore.
Hindi.
Wow, may isang buong bundok ng chips. At akin lahat ito. Oo, ang daming chips. At meron akong isang napakaliit na chip. Hindi ko man lang ito matingnan ng maayos. Magagawa ito gamit lamang ang isang magnifying glass.
Halika na.
Mukhang napakasarap ng sample na ito. Sa tingin ko nakakuha ako ng napakasarap na specimen. Kailangan nating subukan ito ng empirical.
Masarap! At sobrang, sobrang liit din! Alex, ikaw naman. Sa wakas, tamang-tama lang na magutom. Mga bagong treble na gumagalaw ng ganon. Walang makakabukas niya ng ganyan. Walang ekstrang tulong, hindi kakayanin dito.
Salamat.
Ngayon iba na. Ngayon ipapakita ko sa iyo ang isang masterclass at matututo kang kumuha ng mga chips.
Salamat.
Sinulid! Ang mga chips ay literalmente mga pampatulog. Sa wakas, akin na upang kainin ang masarap na ito.
Salamat.
Oh, tigil! Masakit! Pasensya na pero wala akong magagawa. Masyadong masarap ang mga chips.
Jen! Tama na!
At iniligtas ako ng helmet ko. Halos hindi ko maramdaman ang mga hampas. Pero alam ko kung paano ko siya tuturuan ng leksyon. Ang kailangan lang nating gawin ay tanggalin ang chip capsule wood machine na ito.
Masarap to, pero talagang matigas.
Ano? Oh.
Hindi broccoli! Anong klaseng kakaibang buto ang nakuha ko?
Nakakadiri ang lasa nito. Pero sa tingin ko, alam ko na ang gagawin ko dito.
Kung magtanim ako ng buto at aalagaan ito, magiging masarap ito.
Nagpaplano at nangangarap ng ano? Tigilan mo na ang panalo. Gaano katagal mo kailangang maghintay para lumago ito? Hindi ko alam.
Ano ang hinihintay mo? Sigurado akong may oras ka para ayusin ang broccoli mo. Sinasakit ng hitsura nila ang tiyan ko. Parang may pusa sa bibig ko. Sa bibig ko! Ang baho talaga. Kailangan nito ng maiinom. Nandyan lang. Kailangan ko lang ng tubig para diligin ang buto.
Ay, shh.
Oh guys, may nangyayari. Umiling ito.
Mahal kita. Mahal kita. Mahal. Haha, si Julie nagtanim ng sarili niyang broccoli. Oo, medyo marami iyon. Ngayon kailangan mo na itong kainin. Oh my God, nako! Kumusta ito?
Salamat!
Masarap ba ang lasa?
Hindi! Hindi! Nakakadiri!
Ah, sige.
At tumigil sa paggalaw. Melon, ikaw na ngayon. Mel, ayaw kong kumain ng maraming broccoli. Pwede mong alisin ito. Tingnan mo, nariyan si Mickey Mouse.
Paalam.
Saan? Nasa tainga ko. Kayo naman. Ngayon kailangan nating alisin ang lahat ng broccoli. Wow, tumigil ka. Akala mo ikaw ang pinakamatalino? Hindi.
Salamat.
Abangan ko ang lahat ng broccoli mo para sa'yo. Natapos ko na. At narito lahat ng itinapon mo. Akala ko magkaibigan tayo. Ang mga kaibigan ay hindi naglolokohan kaya bon appetit. Ha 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 ha! Para siguraduhin na wala kang mamiss na kahit anong nakakatawa, mag-sign up na lang tayo para sa Rock. Mas magiging nakakatawa pa ito mula ngayon.